Ng mga netizens, nananaginip daw ng gising etong si Dela Rosa. Wala na si Duterte, wala nang control, wala nang power. Tapos ngayon pa nagdi-daydream. Okay, anyway, daydream naman talaga siguro matatawag ito. Pero ngayon pa nag-aambisyon etong si Bato dela Rosa na maging number 1 na senator. <laughs> Sabihin ko sa inyo sa tingin ko nakalusot lang ito dahil kay Duterte. Nakalusot lang ito dahil sa mga diehard. Hindi na nga natin alam kung meron pa yung diehard na yan. Yung mga diehard na yan ay buo pa ba o nasaan na? 'Diba? Nagkakawatak-watak na, natural. At yung iba ay naandyan pa rin para magbangayan ng mga pulahan naman. Ang galing, diba? Number 1 si Cynthia Villar noong 2019, si Robin Padilla noong nakaraang taon. So, eto naman daw ay wishful thinking lang na si Bato dela Rosa na sana makuha niya naman ang maging number 1 sa 2025. Aside from safety na hindi ka malalaglag, prestige. Yan. So, prestige talaga pala ang intensyon nyo sa pagpasok sa politika. Yung power at yung prestige. Yun ba yun? Sabihin na natin, itong mga naging numero 1, Cynthia Villar, Robin Padilla, talaga po bang lumawak yung paggalang ng tao or pagtingala ng tao sa kanila? Mukhang lalong, lalong napapahiya ang dalawang ito dahil sa kanilang mga statement, dahil sa kanilang mga ginagawa dyan sa Senado. Talaga lang? Prestige ang habol nyo? O di ba kalokohan nga talaga? The more votes you get, the more prestigious you are. Wow ha? <laughs> Prestigious. Eto si Mr. Robin Padilla. Eh kung nakikita niyo po, puro kahihiyan at walang kabuluhan ang kanyang mga sinasabi at ang kanyang mga gustong gawin sa Senado. Yung promise niya na kuno ay magkakaroon siya, mag-aaral siya, magkakaroon siya ng mga advisors para nga hindi siya mapahiya sa kanyang bagong trabaho. Nangyayari ba? Hindi. Lalo kasing nilalagay niya sa sarili ang kanyang kahihiyan. Tapos sasabihin niyo yung pagiging number 1 niya ay naghatid sa kanya ng prestige. Abay, kakaiba rin ata si Bato. Ano ho? Diba? Eto pa, eto yung balitang yun eh. The more votes you get daw, the more prestige or prestigious you are. Senator Bato dela Rosa admits he wishes to win as number 1 senator in Halalan 2025. <laughs> Good luck. Yan ay kung hindi ka pa naaaresto ng ICC, di ba? In 2019, Cynthia Villar was proclaimed as number 1 senator. Okay, si Villar. Sa mga taong or kababayan nating nag-iisip ng tama, Mukhang wala tayong nakikitang prestige sa kanyang pagiging number one noon. At lalong-lalo na po dito kay Robin Padilla. Ang totoo niyan, ang pagkakakilala at pagkakaalam ng mga matitino nating kababayan, naging number one lang si Mr. Robin Padilla dahil sa kanyang pangalan, dahil sa kanyang mga sinandalan, okay, at dahil sa kanyang pagdikit sa Uniteam. Yun lang naman yun. Pero dahil kuno ay siya ay may kakayahan, may dunong, walay. Good luck.